Init.
Uy, saan ka pupunta?
Nakalak to. Kasi susi nito. Pero mo muna ako.
Bakit saan ka pupunta? Ito, susi sa akin, oh.
Pero mo ako.
Hindi, saan nga pupunta?
Diyan lang.
Saan nga?
Nagpaalam na ako sa nakaraan. Mag-inom nga kami.
Bakit? Pinayagan ba kita?
Eh, napapaya ako sa tao. Nakapagsalita na ako. Nakaraan pa.
Oh.
Dali na lang. Pero mo lang ako susi. Saglit lang kami. Eh, lang sila. Kapitbahay lang. Nagbibidyo ko lang sila.
Pinayagan ba kita?
Ay, mapapaya ako sa tao. Nakaraan ko pa sinabi yun eh. Kaya nakaraan dapat di ko na pinayagan yun eh.
Nakaraan.
3 buwan na sa akin nag-aaya yun. Nakaraan araw ko lang pinagbigyan eh. Mapapaya na naman ako sa tao. Dali na lang. Pero wala talaga. Pag pumunta dito, hindi ko magpaliwanag ha. Wala na. Sinabi na na.
Oh, makakaalis ka.